Hi guys! Good morning! Pupunta kami kina Anessa kasi nagyaya si Anessa kahapon sa bahay nila at ano, birthday niya ngayon. Wala namang celebration na malakihan ba. Kumbaga, nanay-nanay lang, kape-kape lang, ganun. So, may dala akong, wala akong maidala kahit ano. Dala ako ng dalandan. So, yan na lang dadalhin ko. Kasi, wala akong time magluto, guys. Hindi ako makapagluto. Kaya yan na lang muna. <laughs> Yan lang talagang pwede kong madala. Pero titingin ako kung ano yung pwede ko pang dalhin. Pero si Julie ay papunta na din sila. At saka si Josie Bell. Papunta na sila doon kina Anessa. So, kita-kita tayo doon, guys. See you! Bibili ako ng grilled corn, guys. Dadagdag sa ano, pasalubong doon. Nandun na sila, ako na lang wala. Ako na lang inaantay at kakain na daw. Eh, dumaan kami dito kasi nga usong ang mais-mais, di ba? Ayan o, grilled corn. Pasalubong ba? Nandun na si, nandun si Jen. Tatlo ang galing Bharatpur. Si Mimi, si Ruth, si Jen. Si Rose nandun na. Si Josibel nandun na. Si Julie nandun na. Tsaka si Anessa. Si Rose. Pangwalo pala ako. Ako na lang inaantay. Ayan. Binalot ni Asis. Dalawa na lang. Dalawa na lang. Matatapos na. Bye, baby. Bagong pitas ang kanilang corn, corn. Nandito na tayo, guys. Ayan ang bahay ni Anessa. Oo. Dito na tayo. Daming mais dito sa kanila. Napalibutan sila ng puro mais. Yan. Ay, may garlic pala sila, oh. Okay, nandito na tayo.
No?
Come here na. All Filipina there, Mimi. Mimi, Jen, Mildred, they are inside, ah.
Ala, pinabitbit lahat sa'yo. Grabe naman. Yung birthday. Iwan ko dito, pwede
Hindi, pasok, pasok, pasok mo. Sa likod tayo eh. Nabitbitin mo yung
And happy birthday! Happy birthday! Nandito na kami. Happy birthday! Yung birthday celebrant, siya na nagbitbit lahat eh. Ay, say anak ko, namaste. Say namaste. Namaste. Si Babu. Ay, ang gwapo man ng Babu. Nasaan yung isang nani?
Ayun ay.
Nani! Ay, dyan, daldal din ng nani na to.
Kakain na lumpia.
Mama daw. Mama! Oh, say hello. Hello.
Small to big.
Hello, man. Bakit ka umiyak?
Ng lumpia, gustong hawakan.
Ibigay mo.
Eh, nilalamon nga ng bonggahan ay nabibilaukan.
Because mother too much eating, that is why cheek is very big.
Para na mga asawa mo, hindi mataba eh. Kung makapagsabi na ano eh. Wow!
Ay, now I'm
Ay, yan ang gusto. Ay, eto ang gusto ko. Ay, saglit, saglit. Eto ang gusto ko. Jen, ang sarap nito, Jen.
Oh, to sino start eh.
Yun ang sabi ko sa video ko para siya.
Hindi mo nga nasabi ko sino. Sinabi mo matamis yung isda.
Matamis yung isda, sabi ko. Ang sarap.
Hindi mo naisip na parang
Hindi naisip na sino.
Kasi isda nga, kasi pwede pala ito sino ang isda.
Hindi mo, walang problema yan.
Ang sarap. Akin to.
Akin to daw.
Akin to. Ang ganda nung ginawa mo dito sa likod ah. Ah, mas ano siya.
Finish already.
Kuya.
Papa, oh, this one, Papa. I know this is your favorite. Akin to.
I eat already.
Akin ang tuyo.
I'm not eating.
<laughs> Mas ginusto yung ano eh, oh. Eh, akin to.
Because half cheesecake I didn't eat.
Ate, tingnan mo.
Akin yan. Ang gwapo-gwapo ng bibi.
Kay Ate Mimi yan.
Ang gwapo. Ay!
Sabi ko kasi mahirap yung
Eto na yung cake ni Anez. Ang ganda oh, yung sa crochet.
Crochet.
May mga butones, may mga yan. <laughs> Siya talaga kasing may business nung pag-crochet eh. Kaya yan. Happy birthday to you. May botones, may ano. Oh, sige na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Picture.
Happy Birthday to you. Ilang taon ka na? 23? 23?
15.
Ah, uy, bawal ikasal ang 15.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Ilang taon ka na? 23 na? 23?
25 lang.
Ah, 25 na? 25, bata ka pa.
25?
Hi guys! So yan, nakauwi na yung mga ibang kasama namin at kami na lang ang natira dito. Tamang-tama, isasabay namin si Anessa papuntang Tari kasi susundo niya yung mga bata. At saka si Rose, susunduin na rin siya ng asawa niya. Kaya tapos na. Happy happy birthday, Anessa. Yan. Busog! Lusog-busog na naman ang mga mami. <laughs> May Shanghai, may tuyo galing kay Jen. Ah, nandyan na si Sujan. Ayan na. Asawa ni Rose. Ayan, so uwian na at didiretso kami. Manunundo kay Asher. Eksakto alas 3 na din naman. Pag-antay na lang kami sa school. Sunduin si Asher. Tapos uwi na sa bahay. So, see you guys.
Namaste, namaste.
Hi guys! Nandito na kami sa bahay. Actually, kanina pa, dumaan si Asis ng momo. Kumain sila ng momo. Ako hindi na kumain kasi nga busog. Busog ako sa ano sa kinain namin doon kina Anessa. Oy! Shh! Ngayon, dinaanan namin yung aking mobile, hindi pa tapos kasi yung nilagay nila na camera is hindi mag-fit daw. So, umorder sila. Di ko alam kung saan sila umorder. Nung dumating, hindi rin nag-fit. Tumawag ngayon. Ngayon, kailangan nila ng another camera naman na itra-try. So, hindi ko pa rin nakuha ngayon ang aking mobile. Nandun, matutulog na siya sa shop. <laughs> Hindi ko mapakawalan yung aking mobile na yun, guys. Kasi grabe yung may sentimental value sa akin yung mobile na yun. Alam nyo, yun yung ginamit ko for 5 years. Yun ang ginamit ko sa pag-vlog-vlog noon. Kaya may, what? Allow WhatsApp to access your phone call. Allow. So, may sentimental value sa akin yung mobile na yon. Ayaw ko siyang pakawalan. Kaya, ipapagawa ko siya. Kasi, anahin ko yung mobile kung walang camera. Kailangan ko ng camera nun pang picture, pang... Kasi nandun yung Facebook ko eh. Pang reels ko ba? Yung camera na yun. Create passkey to sign in WhatsApp. What passkey?
So, yun nga. Kaya titignan natin bukas kung matatapos nila lahat ng ano nung pinagkapagawa nga doon. So, ay, nagpapahinga ako dito sa bahay, guys, kasi ano, if you previously back up to Google Storage and want to restore it, give it WhatsApp permission to check your Google account for backup. Skip na lang muna yan. So, yun lang yung ating video for today, guys. And nagpapahinga ako kasi medyo masakit yung likod ko at saka yung tagiliran ko masakit siya. So, thank you, thank you again for watching, everyone. And once again, happy birthday, Anessa! More birthdays to come. Bye, guys! See you in our next vlog. God bless us all!